So, hi po sa lahat. Ako po si Coach Rod Bailio. So, this will be my first tutorial video po kung paano gumawa ng thumbnail po. Libre, no? Um, para po sa YouTube videos na gagawin mo. So, eto, ang kagandahan po, kahit wala kang internet, pwede mo siyang gawin. Okay? So, marami kasing tinuturo sa YouTube na online, no? Kumbaga, gagamit ka ng isang website para gawin yung thumbnail mo. Eh, paano kung wala kang internet connection? Paano mo ito magagawa? So, yun yung <laughs> challenge doon, di ba? So, mas maganda na meron kang ganitong klaseng um, software o application na built-in lang nasa computer mo o laptop mo na pwede mong i-maximize kahit wala kang internet. Okay? So, hindi ko na po patatagalin. So, punta po tayo sa mismong desktop. Okay, na-record ko na po lahat. Tara, gawin po natin.
So, ito po yung workspace ko. Makikita nyo po, dalawa po yan, no? May laptop, may desktop. So, reserva po yung isa baka sakaling magka-problema. Pero, dito po natin sa desktop titirahin. Tara, simulan na natin. And so, una po natin gagawin, hanapin niyo yung PowerPoint mo, no? I-click nyo po hanggang sa bumukas. Ayan. So, makita nyo yung slide. So, ang gagawin nyo, pipili ka lang ng blank presentation. Punta ka dun sa file, pili ka ng blank presentation, tapos click nyo po yung create. Ayan. Tapos po kailangan i-set mo muna yung size o yung laki ng slide mo. No? Linisan muna natin. So, punta ka sa right click nyo po, layout, tapos click blank. Ayan, para malinis. Then, punta ka ulit sa home. I mean, sa design. Okay, tapos, yun po, i ito yung orientation kung gusto mo na patayo o pahiga. Pero since Google, uh, thumbnail po yung gagawin natin, kaya, ayan, pahiga siya. So, page slide po yung size nung size nung slide mo. So, mas maganda po yung mas malaki. No, click nyo lang yan. Okay. Piliin nyo yung size na sixteen by nineteen. Ayan. Tapos, kunin na natin yung picture na i-edit natin o gagayahin muna natin. O. Click mo yung insert. Marami ang pwedeng gawin. Insert ng video, ng audio. Pero ito, sa tutorial na to, doon muna tayo mag-focus. So, click mo yung insert, hanapin mo yung picture. Okay, nagagayahin natin.
Sa desktop, ayan, para kita agad. Ayan. So, ito yung file na gagayahin natin. So, gawa tayo ng isa pang slide. No, right click lang po yun. Add slide. Hanapin natin yung picture na original. Okay, kung paano yan. Yan yung original na picture. So, yun yung i-edit natin. Tatanggalan ng background. Ayan. So, kung gusto natin tanggalan ng background yan, gagawin lang. Click mo yung format. Click mo yung picture muna, tapos click mo yung format. Ang dami mong pwedeng gawin. Pag na-click mo na yung picture at yung format, ayan, gusto mong ibahin yung border niya, marami yung pwedeng gawin. So, remove natin yung background na nakikita mo. So, pwede mo ding i-edit yung lightness niya tsaka brightness. Ayan. Click mo lang. Ayan. Itapat mo lang yung, yung arrow, yung cursor dun sa ano. Yan, dito iba-ibang design, iba-ibang kulay kung gusto mo. No, parang silhouette design, um, black and white, no, na style. Gusto mo mumu style, yan. <laughs> Madilim. So, di kita yung mukha kaya mumu, no? And so, ikaw na mag-adjust kung gusto mo. Depende sa panlasa mo. So, how to remove background? Ayan, click mo remove background. Tapos, makikita mo yung, ulit po, ayan, sa format, remove background. Tapos, i-adjust mo lang po yan. Ayan, adjust natin. Ayan, pati sa gilid, no, lahat ng corners para makuha yung ano, yung gusto nating angulo o yung, yung part ng picture na gusto natin na nakikita. Tapos, click-click mo lang yung mark areas to remove kung saan yung gusto mong tanggalin. Click mo din yung mark areas to keep, you know, yung gusto mo na makikita o hindi mabubura. Yun lang. So, remove, gusto mong burahin, keep, yung ayaw mong mabura. Ganun lang kasimple. So, ayan. Balik natin yung <laughs> kamay ko, yung tenga. Saka yung buhok, lalo-lalo na yung buhok, no? Pawala na. Pati ba naman sa picture, no? Kukunin pa. <laughs> Okay. So, ayan. Tapos, tanggalin natin yung nasa taas. Okay. So, yun na. Tapos, click-click mo lang yung, yung cursor mo. Click mo lang outside the slide, no? O sa, ayan, click mo lang. Tapos, exit na yan. Automatic. Tapos na yan. Okay, yan. So, mapapansin hindi pa siya malinis pero nagmamadali kasi tayo, no? Para lang sa tutorial. So, kukunin ko po yung, ano, dinilit ko lang. Tapos, kunin ko yung file na nilinisan ko na, no?
Ayan. So, ayan na siya. Okay. Palalakihin natin. Depende sa size na gusto mo. Para malinaw, no, yung kagwapuhan. Ayan, palakihin mo. <laughs> Okay, tapos ngayon, ah, actually ito, no, ah, pwede nyo po itong gawin yung paghahanap ng file kasi di ba YouTube, may word na YouTube yun eh. So hanapin natin sa Google, no? Type mo lang kay paring Google, no? YouTube logo. Kung ano yung hinahanap mo. Ayan, so type mo yan. Daming ano yan makikita. And make sure na yung size, tingnan nyo yung size kasi may size na maliliit. Mas malaki yung number na makikita mo, mas malaki yung file na yon. So mas maganda. Mas malinaw yon pag dinownload. So paano i-download? Right click lang. Huwag yung copy ha. Save image. Yun yung mas malaki yung ano. So save image. Tapos kung saan mo gusto i-save, sa desktop, o save mo na. Tapos balik tayo dun sa PowerPoint. Ayan na. So insert ulit natin yung logo. Ayan. Hanapin natin. Ayan yung logo. Insert ulit. So ayan na. Adjust mo na yung size. Ayan. Okay. So adjust lang, adjust hanggang sa makakuha mo kasi ginagaya natin yung nandun sa taas eh. So, tingnan mo lang, no? Ayan. So batak-batak lang. So dagdagan natin ng ano, click mo yung insert word art, no? Hanap ka ng gusto mong design. Tapos ayan, gusto mong palitan ng kulay. Nasa format pa rin yan. Text fill, text, kasi text yan eh, no? Ayan, hanapin mo. Mapapansin mo, nag-iba yung kulay, no? Bawat tapat po dun sa, ano, sa cursor. Tapos, gusto mong palitan yung design ng text. Ayan, depende. So, yung ginamit ko dyan, yung Arial Black. Ayan, Arial Black. Tapos, click mo siya. Gusto mong baguhin yung nakasulat, yung text, no? Ayan, channel. Ayan. So, gusto mo ulit baguhin yung kulay nung letters, balik ka sa format, tapos, text fill. Ulitin ko, text fill kasi text siya, no? Ayan. So, kulay black. Tama. Ayan, daming kulay. Hanap ka lang ng gusto mo. Tapos, uh, gusto mong baguhin yung kulay nung, ayan, yung background niya, di ba, kulay green. Shape naman yan. So, shape fill. Ayan, kulay green, no? Kita natin agad. So, yan na, adjust, adjust ka ulit.
Batakin mo, gusto mo, palakihin mo, urong mo, ayan dyan na lahat. Napakadali lang naman. Makita mo naman sobrang friendly ng ano ng PowerPoint. So ayan, uh, copy natin, right click ka, copy, tapos right click ulit, paste. Ayan. Tapos, ayun na yun, makukopya mo na yung ano, babaguhin mo na lang yung kulay. Okay. Yung, ayan, yung shape fill natin ulit, yung blue. Tapos, click mo ulit siya para baguhin natin yung ano, no, pangalan mamaya. So, i-forward ko na tong video ah, para mabilis tayo matapos. Okay, ayan. So, nilalagyan ko ngayon siya ng background, ano, para medyo hindi patay. So, kumuha lang ako sa shape nun. Yan, binabago ko yung outline niya. Yung shape outline. Ayan, yung kulay. So, tatanggalin ko. Tapos, para pumunta sa likod yan kasi nakaharang. Click mo lang, send backward. Ayan. So, ngayon, paano i-save to? Save mo muna yung PowerPoint para hindi mabura. Balik ka sa file. Click mo yung save as or save. Yan yung save. Click mo yung desktop kung saan mo i-save. Type mo yung file name kung anong gusto mo para madali mo maalala. Halimbawa, YouTube thumbnail slides. Okay. Ikaw kung anong gusto mo, no? Tapos, o kaya lagyan mo ng, ayan, editing slides kasi ine-edit mo pa. Tapos save. Yun, nakasave na yung PowerPoint file nun. Ngayon, kung gusto mo na siyang gawing picture, yung slide na yan, yung slide number two. Okay? Click mo ulit yung file, tapos save as. Yan, babaguhin mo yung save as type. JPEG kasi yan yung parang picture, no? Automatic yan, tanggap ni YouTube yan, no? Click mo lang save. Tapos current slide. Okay.
And so, yun na po yung full tutorial natin. Napakasimple po, di ba? So, yun nga po, um, kung nagustuhan nyo po at may natutunan po kayo sa mga tinuro ko, like nyo po yung video natin and paki-subscribe na rin po, tsaka paki-click po yung bell button para naman po ganahan tayo <laughs> gumawa pa ng mga ganitong klaseng tutorial videos. And kung napapansin niyo yung relo doon, alas tres na madaling araw. Huwag niya pong pansinin yun, sira, kasi hindi pa nabibilhan ng battery. Hindi po, ganitong oras po ang nag-record para po talaga wala pong maingay at makapag-focus po tayo. Okay? So muli po, maraming salamat hanggang sa susunod po natin tutorial. Ito po si Coach Rod, ang inyong ka-success.